May five hundred pesos. Do naghatod kara. Hello, good katon. May nagpagabayaw from Bulabod. Jacob. Oh, may ano, may five hundred pesos. Do naghatod kara hay. May, akon lang rang five hundred. Ara anda nga bana no, taga Maynila kon taga na kara nga igmanghod. Si basi may iya pa. Nga, ano po, tikas-tikas paro limang gatos. Jacob from Bulabod, Malinao, Aklan. Aron andang nga banan. Pangayo ko tip kara ha?
Dapat nga may makita ang kwarta.
De, joke lang, joke. Um, thank you gid sa ano sa inyong tiwala iya sa amon nga laundry shop. Basta pag may kwarta mataron ay ginabalik mataron. Uh, doon nato masaligan doon si Yaya yo.
Ito Sa init.
Paki ano lang, paki-share lang do video agud kita ni Myron do aton nga nga andang cash five hundred. Agud may balik. Diyan mo na ron makita mo nga laundryhan sa poblasyon Malinao. Sa mga naila magpagaba. Hmm. Atubang ni Ribito, A C Drugstore, Alexandria, Alpings, seven eleven. So, diyan man lang. Or na to nga shop.
Asa naman ka na business.